Makikita nyo naman, umuusok po. Palakas ng palakas yung kumukulong tubig. Tapos, yung hangin na nalalanghap natin, parang nagsusuffocate sa lungs. Nakakasuffocate yung buga ng hangin at usok.
Sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lang nahulog yung kasama ko sa kumukulong tubig.
Tingnan mo yung kasama ko, namanit yung balat niya, oh. Nahulog po siya dun sa area ngayon kasi sinusubukan niya kung malambot ba yung lupa. Yung pinagulugan niya dito, oh, andun pa yung tsinelas niya. Tingnan nyo, ayan yung tsinelas niya. Grabe, oh. Delikado. Tingnan nyo yung tsinelas nandito.
Dito susubukan ko sanang kunin ang tsinelas ng kasama ko na nahulog sa kumukulong tubig nang bigla na lang nangyari ito.
Kukunin po natin yung tsinelas.
Ay, ay, ay.
Kukunin po natin yung tsinelas. Ay! Ah! No. Palakas ng palakas yung mga usok, guys. Delikado, baka biglang sumabog. Nakakatakot dito.
Nung una ay akala ko simpleng sakit lang ang nadarama ng kasama ko, pero habang tumatagal ay palala ng palala ang kondisyon niya.
Paakyat po tayo ngayon sa tuktok ng bundok dahil pupunta tayo sa crater ng bulkan dito sa Biliran Province. Kita nyo naman yung dinadaanan natin. Ayan. So since hindi na kaya ng sasakyan na makaakyat pa papunta rito sa itaas, ay iniwan na natin sa baba.
Pero bago namin mapuntahan ang lugar kung saan mayroong kumukulong tubig, ay kailangan naming akyatin ang bundok para makarating sa kabilang dapit.
May naamoy na tayong parang masangsang na amoy dito sa area ito. Parang nabubulok na itlog. Yan, bababa pa po tayo dito, mula dito sa itaas. So hindi ko lang alam kung saan tayo dadaan. Sundan lang natin yung pattern.
Tanaw na natin yung pinaka-crater ng bulkan. At naririnig na natin yung tunog ng kumukulong tubig. So mula dito sa taas ay bababa pa tayo. Tara.
Pagkarating namin mismo sa kumukulong tubig ay di ko maiwasang masuka dahil sa masamang amoy na nandito.
Oh. Masangsak yung amoy. Parang nabubulok na itlog.
Halos hindi kayanin ng sikmura ko ang masangsang na amoy na naaamoy ko pero tinuloy ko pa rin. At dahil baka hindi kayanin ng cameraman natin ay pinabalik ko na lang siya for safety purposes.
Hal, di na kanhala, delikado. Ito ka. Patay. Lumubog. Doon ka na lang. Ah, init! Huh! Sobrang init. Grabe. So yung kasama natin, pinap-stay ko na lang doon kasi delikado. Mayroong mga malambot na part dito. Kaya kailangan natin ng stick. Yeah. Kuha ka ng stick. Delikado. Dalawa. Ah. So, yung challenge natin dito ay may naamoy tayong masagsag. <sighs> So, itatry namin magluto dito ng itlog. At syempre, ah, kumuha na rin tayo ng stick. Kasi merong area na malambot. So, delikado kapag lumubog tayo. Itong area nga pala ay ito yung pinakabunganga ng bulkan. Kung bakit uh, bigla na lang na, naging patag ito dahil sa pagdaan ng Yolanda taong twenty thirteen ay sinalanta po itong bundok na nandito. And then yung tubig na Nanggagaling doon sa kabila, dito dumaan, kaya naman lumambot yung lupa at kaya naging ganito na lang dito, parang patag, bulubundukin. Isa sa mga kapansin-pansin, yung mga dahon sa paligid, tila ba na mamatay na at nasusunog. Ayan. So yung mga bato ay yung iba, yung parte ay nangingitim. Ayan. Sobrang baho. Yung mga sensitibo, kasi may masangsang na amoy dito, may uh, mabaho amoy itlog. Huwag kayong sumubok na pumunta rito. Oh.
At dahil hindi ko na talaga kaya ang masamang amoy na nalalanghap ko, ay dito bigla na lang akong nasuka.
Oh. Ayan. Tingnan nyo. Oh. Kumukulo oh. Grabe. Ayan. Doon tayo. So, delikado. Sa mga bato lang tayo tatapak kasi delikado, baka malaglag tayo dito. Yan. Butangin higot. Oh, ayan. Kumukulo po. Ah. Ayan. Dito masusubukan natin kung talagang makakaluto ito ng itlog. Itong kumukulong tubig. Ayan. So, ayan yung itlog. Siguraduhin lang na walang makakapasok na tubig. Sige. Dapat nakalagay lang yan. Yan. Babalikan natin mamaya. Ayan. So, ayun na po yung itlog. Nilalaga na namin dito sa kumukulong tu- tubig. Makikita nyo naman, umuusok po.
Palakas ng palakas yung kumukulong tubig. Tapos, yung hangin na nalalanghap natin, parang nagsusupukate sa lungs. Nakakasupukate yung buga ng hangin at usok.
Sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lang nahulog yung kasama ko sa kumukulong tubig.
Tingnan mo yung kasama ko, namanit yung balat niya, oh. Nahulog po siya dun sa area yun kasi sinusubukan niya kung malambot ba yung lupa. Yung pinagulugan niya dito, oh, andun pa yung tsinelas niya. Tingnan nyo. Ayan yung tsinelas niya. Grabe, oh. Delikado. Ayan na. Tingnan mo yung balat niya. Tumuklap. Pakita mo. Ayan oh, tumuklap. Grabe. Sa sobrang init, naluto yung paa niya kasi nahulog siya dun sa area yon. Ayan. Kasi dito sa area ito, malambot yung lupa. Hindi tayo pwedeng magkumpiyansa kasi maaari tayong lumubog. Active yung crater volcano na ito kasi tingnan nyo naman yung kumukulong mga tubig. Sobrang init na dahilan para tumuklap yung balat ng kanyang mga paa. Ayan o. Sobrang hapdi niyan. Ano? Okay na. Ang kaloy, waray kumuan. Tingnan nyo yung tsinelas nandito.
Dito susubukan ko sanang kunin ang tsinelas ng kasama ko na nahulog sa kumukulong tubig nang bigla na lang nangyari ito.
Kukunin po natin yung tsinelas.
Kukunin po natin yung tsinelas. Right, right, right.
Kukunin po natin yung tsinelas. Ay! Ah! No. Nahulog ako.
Bisan ni maong masus matukuang gihap. Lalanig.
Ah. Ah. Tumuklap, tingnan mo. Tumuklap yung balat ko.
Pani kay manipis.
Grabe. Yung sapatos ko. Nandun.
Nahulog tayo. Hindi tayo pwedeng kumpiyansa kasi malambot yung lupa. Ah. Ah. Sobrang init. Grabe. Sobrang init nito. Yung tsinelas ng kasama ko nandun pa. Ayan oh. Hindi tayo pwedeng kumpiyansa kasi dahil sa kumukulo ang tubig, lumalambot yung lupa sa ibabaw. Aray, ang init. Tumuklap yung balat. Uh. Tingnan nyo naman. Ah, sobrang sakit. Sobrang hapdi.
Sunog ini.
Nasunog oh. Ayan oh, tumuklap. Yung sa akin, ito. Sobrang sakit kapag dito sa ibabaw nilalagay. Ayan. So, hindi na tayo magkukumpiyansa kasi nahulog na kami dito sa kumukulong uh, tubig sa ibabaw. Hindi tayo pwedeng tumapak dyan kasi sobrang lambot dahil nga sa naluluto yung ilalim.
Huwag mo nang kunin yung itlog. Baka
Nandun yung itlog.
baka
So, hindi ito inaasahan na pangyayari. Grabe. First time namin maka-experience ng ganito na magkaroon ng aksidente. Ayan. Anong na-feel mo nung napasok ka?
ko, parang naluluto yung mga paa ko. Kaya hindi ko kaya, siguro mamaya-maya na tayo bumiyahe dahil parang naluluto yung mga paa ko.
So dito sa area ito, yung tubig ay malamig. Nanggagaling doon sa ibabaw. Kaya yung paa niya nandito lang sa nakababad. Ito yung hindi namin inaasahan na pangyayari. Yung sapatos ko ito, lumubog. Diyan ako lumubog oh. Sa kumukulo. Ayan. Kaya nag-iba yung kulay oh. Ayan. Nandun pa yung tsinelas ng kasama ko. Ayan. Dahil ang purpose natin, subukan natin kung talagang makakaluto ito ng itlog, ay talagang ngayon sigurado na ako na maluluto yung itlog. Kasi yung mga paa namin naluto, pati yung kasama ko. Kasi nalaglag kami dun sa gitna. Kunin natin yung itlog.
Yan. Ito, yung itlog. Yan. Tingnan nyo. Delikado ito. Kapag ganitong panahon, mas lumalaki pa yung pagkulo ng tubig dito sa crater na ito. Palawak ng palawak yung tubig na nandito. Kasi nga naluluto pati yung mga lupa. Tingnan mo yung kulay, yung iba kulay pula at iba kulay itim. At pati yung mga bato nangingitim na rin. So napakadelikado. Grabe. Tapos yung amoy, hindi mo kakayanin. Try, tingnan natin yung itlog. Kung talagang naluto siya. Hindi na natin kakainin kasi na ano siya, nabuak. So malalaman natin ngayon kung naluto talaga. Ayan. Naluto siya guys. Ayan o. Naluto nga yung itlog. Pero hindi natin kakainin kasi may pumasok na tubig dito. So grabe. Sobrang init talaga nito. At kayang makapagluto ng itlog. Proven na. At napatunayan na po natin. Pero bago yan, ay ikot ko kayo dito sa nasasakupan ng crater na ito. So dati itong volcano na mayroong bunganga at ngayon ay napatag siya dahil sa bagyong Yolanda at napakalakas na baha. Yung bundok na nandito ay unti-unting na natibag ng malakas na agos ng tubig. Ah, update pa rin yung nararamdaman ko sa paa ko. Nasugatan na po tayo. So nagpaano lang po tayo kasi yung sapatos natin lumubog at sobrang hapdi ng paa ko. Pero bago tayo umuwi ay iikot ko muna kayo dito. So tapos na tayo doon sa area yun. Ayan. So makikita natin palakas na palakas yung usok at nandun yung kasama natin. Patuloy na ibinababad yung paa niya sa tubig. Delikado. So dito sa area ito, makikita natin na sobrang lawak pala nitong bunganga at parte lang yung nandito. So itatry po natin pumunta rito.
Ayan. Yung mga bato doon, umuusok po. At yung mga punong kahoy, makikita po natin na nandito. Tingnan nyo, nasunog rin. At meron pa doon. Ayan. So, yung hangin na nalalanghap ko rito ay talagang mainit. Tingnan nyo naman, bawat parte ay merong mga kumukulong tubig at palakas ng palakas. Tingnan nyo naman, meron pong usok. At ito yung mga kahoy na nasunog po. Ayan, sobrang dami. So mga kawaray, natatakot na po akong uh, dumiretso pa doon kasi kulay green na yung mga kulay ng bato. Ibig sabihin, talagang mas malala yung init dito. At rinig ko yung kulo ng tubig. Delikado oh, bumubuga ng apoy, ng putik. Ayan. Ayan po, oh. Bumubuga ng putik. Napakadelikado. Ayan. At grabe yung usok na nandito. Delikado. Kapag tinalsikan ka ng kahit konting putik lang nito, masusunog yung balat mo. Delikado. Pati nga yung lupa, oh. Malambot. Ayan, oh. Grabe. Palakas ng palakas yung mga usok, guys. Delikado, baka biglang sumabog. Nakakatakot dito. Itong dinalakaran natin ay malalambot ng mga lupa. Dahil sa init ng ilalim nito ay delikado. Baka bigla tayong lumubog. Kaya di na po tayo magtatagal. Whew. Ah, grabe. Sakit ng paa ko. Kumusta yung paa mo?
Sunog.
Ha?
Sunog.
Nasunog? Ayan o.
Ubo.
Tingnan nyo. Grabe. Iba na yung kulay at saka ayun, nambalat siya.
Lakad.
So, for safety purposes na lang guys. Huwag niyong gayahin ang content na to. Huwag kayong pumunta rito. Napakadelikado. Delikado po dito sa area ito.
So para safety na lang po namin, hindi na po kami magtatagal. Uuwi na po kami. Ayan. Grabe. Kapag nasisikatan ng araw yung mga paa namin na, na nalubog dito sa kumukulong tubig, ay masyadong humahapdi. Kaya pala, yung mga dahon at yung mga puno nandito ay namatay.
Nung una ay akala ko simpleng sakit lang ang nadarama ng kasama ko, pero habang tumatagal ay palala ng palala ang kondisyon niya na magreresulta na kailangan ko na siyang dalhin sa ospital.
So guys, uh, papunta po tayo ngayon sa kaibigan ko. Kasi nag-send siya ng picture ngayong umaga, kinumusta ko siya kung kumusta yung napaso niyang paa kahapon sa vlog namin. Uh, lumala daw yung kondisyon niya kaya uh, pupuntahan ko ngayon kasi kailangan naming dalhin siya sa ospital. Kaya papunta na ako sa kanilang bahay para kunin siya at dadalhin ko na sa ospital. So nandito na tayo sa kanilang bahay. So doon tayo pupunta. Kailangan mo pa kasing pumasok doon. So iwan muna natin dito yung sasakyan. So, so ito yung papasok sa kanila. Kailangan natin siyang madala sa ospital kasi nag-send siya sa akin ng picture. Mas lalong lumala. Bumukol yung mga paa niya at parang nasunog. Ayan. Ano? Kumusta? Ayan na. Tingnan mo. Grabe oh. Mas umano na masyado ng lumubo.
Mas lalong lumala.
So, ano pakiramdam mo, maabdi?
Hindi masyado. Parang naluluto sa loob.
Huh. So, kinahanglan natin dito ospital yan na kay uh, diri pwede nga kuan, diri madara. So, dahil sulfur yung nakapaso dito, kailangan namin pumunta ngayon sa ospital para mapacheck. Kahapon, kahapon wala pa yan, no?
Wala pa.
Tingnan mo yung dito sa likod. Kahapon, ito lang yung nandi na ano kahapon, no?
Walang kahapon.
Namamaga. So, yung sa akin, ito lang. Ayan.
Ang hirap.
Tara. Punta kami sa hospital. So since malalapit yung pupunta namin is yung Carigara Hospital, since lang, yun lang yung malapit dito para malagyan ng uh, antibiotic at kung ano yung pwedeng suggest ng doktor.
Antibiotic na yun. I-vlog nila dito.
So yun, tinurukan na siya ng pain reliever. At the same time, bibigyan siya ng uh, ointment. Pupunas na lang.
Kamulan ko.
Oh. Okay. So yun, okay na. Naresitahan na ng mga medicine. Okay na, uwi na kami. So, salamat sa pagsama sa vlog na ito. Huwag kayong magsawang suportahan kami. Dito muna namin tatapusin itong video. So, huwag niyo kalimutang suportahan si Buddy Adventure Vlog. Subscribe niyo sa, sa kanyang YouTube channel. At kung nagustuhan niyo yung video namin, yung mga adventure, huwag niyo kalimutang i-like at i-share. At kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga biyahe na gagawin ko.